Good morning po, mga kasama ko. Mapagpalang araw. Ngayon, biyahe po tayo para mamalengke. Dito lang po sa may Cora po sa
Halos mga gulay po yung papalengke.
Ciao.
Ano oras to, no? Darang na. Basta atin daratang siya.
Papunta lang ko niya, Mari. Punta mga chune.
Di mo makikita, no, kung may sira o wala. Kasi may mga <laughs> ano pa. Saan pwedeng kayan?
Pambata talaga yung kinain.
Kukuha kasi paminsan-minsan. Yan pala yung mga talangan.
Magkano na yung kamatis, boss? Tignan mo na ako, te.
Guys.
Tsaka magkano na itang pang-siko yan?
Talaga, wala kayo man.
Kaya ku nang kitang pabalat na ning abe ku, itang makamasa, mama tala. Thank you. Grams sa crispy fry. Itang madagol.
1 kilo yan. 65, 7, 8.
Thank you.
Boss, thank you, thank you.
Thank you.
Hatid muna natin si ate. Kahapon di natin siya nabidyohan eh. First day of school, second day of school ngayon. Ito po yung bag niya.
Asal level. Binibilhan ko siya ng Dora at Ben 10 na panty, ayaw daw niya. Grade first year ka pa lang, kahit mag-Dora pa yung panty mo tsaka Ben 10, pwede ka pa. Nino? Oh, tingnan mo si mama mo daw. Noon, Hello Kitty daw.
Ito makanita, ratang, ano yung dito makanita, ratang wala mong sako makanita, tapos brown na Hello Kitty.
Iya pin Dora pong Ben 10 e bisa. Oh. Mag-A ka kita. Kita libutad. A ka muna. <laughs> Ito po yung medyo kinakapa-kapa po natin siya. Ito habang si Sau ay nagtatrabaho na, ako po inaantay ko yung oras ng paghatid po natin kay ate.
Priority pa rin natin.
Siyempre, pero sinabi ko naman po kay Sau na priority ko po talaga yung mga bata sa paghatid sundo. Dahil siguro po sa naranasan ko dati yung naglalakad, yung ganon. Sabi ko, pinangako sa sarili ko na kahit anong, kahit hindi naman pala, kahit papaano, sorry po Lord. Tinupad pa rin ng Lord yung pangarap ko na hatid sundo ko yung mga anak ko po sa school kung maaari po sana. Yun po yung pinanalangin ko dati. Gusto ko po silang hatid sundo dahil nakaranas po ako dati ng paglalakad. Sa as in sobrang layo, naglalakad po ako. Kaya kung maaari po sana, kung loobin ng Panginoon, hatid sundo ko po sila sa school. Pati si Rai Rai. Kahit dalaga na po si ate, gusto ko pong hatid sundo siya. Pero kung gusto niya mag-commute, syempre magko-commute po siya.
Yun lang, sa baon niya. Wala ko palang bakal.
Ayan. Pagkahatid ko kay ate, pagka-uwi, gisingin naman si Rai Rai kasi alas 7 yung pasok niya. Ang kita, matalamsikan ka. O, yak, matalamsikan ko.
Bakit kita mo ulit?
Rai. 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 Garal na. Painawa na ka, painawa na ka. Painawa na ka. Painawa na ka na. Garal ka. Ano, itang ham.
Ham buo.
Ham buo, tapos?
Tatlong red bell pepper.
Red bell pepper, three. Ala rin tomato paste.
Wa, wala rin tomato paste. Wa, sinabi ko yung bantan mo atin.
Yung pagkabayad nyo po ng bills, tapos nawalan kayo ng LPG, tapos ngayon eto, wala na tayong bigas. Kamot ulo. Yan pala po pala yung napamili natin kanina sa may public market po ng Porac. Ayan. Magkakamansi po tayo ngayon. Ayan. Tapos bumili na kaagad si Sao ng ano daw, para hindi na daw ako mag-slice. Pang sipo egg po natin. Gawa lang po tayo ng suka. Pinapagawa na tayo ng suka para sa ating leeg manok. Sangkap para sa ating suka. Ayan. Bawang, sibuyas, sili. Tsaka yung mga ibang pampalasa po natin. Nakagawa na din tayo ng suka at saka nakapanghiwa ng sibuyas para sa panggisa. Hatid lang muna natin si Rai Rai. Back to the ball game. Let's go. 3-part lang daw nito. Maghiwa na tayo para sa sipo egg natin. Ito yung mga itlog, yung gulays. G. Ayan po, no, nakapanghiwa na tayo para sa ating ginataang lang, ano kasi, kamansi. Yan, sa ginataang kamansi natin. Nagamit na din ni Sao yung ibang mga bawang natin para sa sipo egg. At ayan po ang sipo egg po natin na pangkarinderya po, ano. Kasi yung nakaraan po, yung nakita po ninyong food tray po na pang sipo egg, ay, baliktad. Sipo egg na pang, ano? Sipo egg na pang food tray ay mas malalaki po yung hiwa po ng ham. Dahil ito po ay pang negosyo, kaya ayan po yung itsura niya ngayon. Pero yung lasa medyo nagkakalapit naman po. Or same lang?
Nagkakalapit talaga. Lapit talaga.
Oh, lapit talaga. Sige.
Pwera hipon.
Oo, yun pala yung iba. Sige, sige.
Kasi lugi na tayo kung may hipon yan.
Kasi yung ano, hindi.
Ito yung budget friendly na pang-araw-araw na ulam.
Isingit ko lang yung ano mo, chicken roll mo. Cordon bleu. Magkalasa po sila nung ano pong ano.
Siyempre, yung sangkap.
Share ko lang po. Ay, hindi pa pala na-upload yun. Ma-upload pa lang po niyan. Ayan po, ayan. Ayan. At ayan, hindi po siya magiging sipo egg, no? Kung wala po siyang egg.
Wag lang yung egg. No.
Nakita.
Matagal pa yan.
Akala ko sumingaw na. Ito. Bumubula-bula na kasi ito eh, oh.
Prito na po tayo ng leeg ng manok. Ayan, habang nagpapainit na po tayo ng mantika. Nakapaggawa na din po tayo ng dry butter daw, sabi ni Sir. Grabe, ang bango talaga ng luya. Nakagutom yung amoy ng luya. Para po to sa ating ginataang kamansi. At ito naman po ang ating kamansi. Ito na po ang ating ginataan. At ito naman po ang ating mga leeg ng manok. Nailagay na po natin dyan. Ay, hindi pala ako. Nailagay na po ni Sao ang pangalawang ginataan na unang piga. Sarap po daw. Ayan. Yan. Pardagal. Ayan. Yan, no? Kitang-kita po ang pagka-blurredness, no?
Opo, no? Ang galing niyo po, no?
Ayan. Pardagal.
<laughs> Collaboration ng mga vloggers.
<laughs> Naririnig ko sa mga pinapanood ko. Oo, bigla silang tumatatak sa utak ko eh. Ayan, sabi ng isa. Tapos yung isa, pardagol. Yun, no? Nakapaglinis na din tayo, nakapaghugas ng mga lineras. Ayan. Ito na lang yung piniprito natin. Tinawag na tayo ni Sao. Medyo madami-dami daw yung i-deliver natin. Ayan. Ito na lang hugasin. Halos na nahugas na yung hugasin. Yung natitira lang yan yung ginagamit na linera doon. Yung may mga laman. Ready to deliver na po tayo. Ito po yung mga ulam natin. Tricycle siguro ulit, hindi pwedeng single. Tao po. Deliver po ulam. 160 po deliver kang Erica po. Ay, pala. <laughs> Di ba? 160 po.
Ano daw? 170.
Ay, thank you po, sir. Thank you. Late ko pong bagya.
2
2:30 po.
Explain. Ate Flor. Yung sinabi ko niya, wa namin kang Ate Flor.
Grabe. Grabe po talaga. Thank you po, Lord, sa mga araw-araw po na umorder po sa atin. May nagbago, may nagpa-additional pala. Ate Flor, Ate Flor. Ate Flor, Ate Flor. Thank you po. Thank you po, ate. Thank you po. Dahil sa road close po yon kanina, ikot pa tayo, unahin na po natin yung nandito. Ay, kay Ma'am Cyril. Suki po natin. Jennifer. Ay, Karandalos. Cyril Kimosa. Ito po. Unahin na po natin to. Sarado po yung daan dito sa may Linola. Leona. Sony Sagun. Kaya umikot tayo, nagkaiba-iba yung ano natin ngayon. Pagkakasunod-sunod. Una tayo dito kay Cyril niyan. Huli yung Leona. Tapos J. Lopera. Carla Salam. Road lang din tayo. Nagkabalabaligtad yung pagkakasunod-sunod dahil malayo yung ano, iikutan doon sa may ano, Karandaluz. Ayan. Tao po. Lapit lang pala, andun lang yung dineliver natin tapos dito. Sabi ni Sawi may pool yung tapat. Ayun. Jennifer. Yung kasing isa, yung detour niya ay yung sandaan niya doon pa, doon sa may malaking bahay doon. Ay, order po. Maliit lang yung daan dito eh. Ito. Ayan, ayan. Ayan. Sarado yung daan doon. Nagkandaligaw-ligaw na tayo. Dati may daan dito eh. Ngayon parang wala yung daanan. Saan kaya yun? Keni po itang Sony Sagun po?
Nina?
Sony, Sunny Sagun po.
Ano ba yan?
Order ya pong ulam po. Aray. Yun kanina nasa gitna yun. Kaya di tayo makadaan. Ayan, kanina nasa gitna talaga yan. Kaya hindi tayo makadaan, kaya umikot tayo. Tapos ngayon buti nakita natin na pwede na lumusot yung tricycle. Dalawa na lang.
Tao po, deliver po. <clears throat> Umalis na muna tayo doon. Unahin na natin yung kay Ma'am Jade Lopera. Medyo wala atang tao sa bahay. Tumatawag lang si Madam dahil teacher siya. Walang tao sa bahay nila. Kaya unahin na natin to. Sinundo po muna natin si Rai Rai kasi sakto po paglabas niya. Ito po si Ma'am, nasa school po daw siya. Tapos yung kapatid niya ay umalis po sa bahay na hindi po nila alam. Kaya ayun, deliver na lang po natin to. Sinundo ko lang si Rai Rai. Tara po.
Kaya sabi, Papa Charlie.
Ayan, another deliver na naman. Baluban naman to.
Sakto 12:04. Okay, sige na. Lagpas ne keni factory.
Wow. Ay. Ay. Sukli mo na lang. Ayan, kumakain na si Disney. Disney Princess. Ito. Medyo madami yung ano natin ngayon, ah. Thank you po, Lord Jesus.
Mamaya na lang. Kasi kumakain pa ako. Hindi rin pumapasok niyan sa ano ko yan.
Ayan, yan po yung mga dineliver natin. Ay, sa totoo lang, kahit maghapon po ako mag-deliver, okay lang.
Kain.
Ito yung benta natin. Gangsta na ba ako niyan? Yo, gangsta. Uy, uy, nahulog. <laughs> Ayan, 4 to 10, 4 to 10 to lahat total. Ikaw na bahala magkwenta dyan. Dap bangga. Plus 30 pala yung mga tips.
Magkano lahat ng tip? 30.
Yung susunduin ko, nandito na.
May masahe ka, aning kaya may masahe? Na? Magkano masahe mo? Ay! Pangangan mo.
Pag umaga, nakaano po si Rai Rai, yung ano bang tawag doon? Blouse ba yun? Tapos pag hapon, dahil mainit, t-shirt lang. Dalawang beses po sila pumapasok.
More to go. Nanda naman kaya mo? Atin ka mang biscuit ka, di ba? Pasali kang biscuit mo.
Magsabay na yun magtita. Magtita po yan. Anak ng pamangkin ni ano, si Maymay.
Si ano yan?
Si Dot Dot. Pamangkin nila Pongin Pips.
Ayoko di pa kasi bag na pata manak bag ko.
Ba? Ako na yung bag mo, Dot.
Kumakain na yun yung anak ni Fiona. Tayo, kuha tayo ng gulay. Ano yung sinasabi mo kanina, yung sa about sa tip?
Gusto niya sa kanya yung mga tip. Ay, yung mga para sa pasahe.
Oh, ay, pasahe, pasahe, pasahe.
O, kabro. Tapos yung kukunin niya, pang limang order na ulam, tas gusto niya sa kanya yung ano?
Sabi ko po kasi, Dapat sa akin yung mga pamasahe, sabi ko ganun.
Pamasahe?
Anong pamasahe, sabi niya? Anong pamasahe, sabi niya ganun. Eh, ang dami mo kumuha ng ulam, sabi niya ganun, kuha pa ng pamasahe, tapos bigla ako na-realize. Ay, oo nga, no, sabi ko, yun na lang pala yung pinakabayad ko, sabi ko. Siyempre, ito na lang yung natira sa may, ano, sa may sipo egg. Siyempre, di na po magbebenta to, kaya kakainin lang natin. Tapos tag-isa kami nila ate at ni Sau.